Bicol Express nga na nagmamantika yung gata ang niluto ko ngayon. Siyempre yung gata na ginamit natin dyan espesyal, ano? Hindi nakaranas ng stress. At syempre yung baboy na binili ko dyan, alam niyo ba kung ano yung kulungan niya? Naka-tiles. At ang tubig na pinapaligo, mineral, kaya malinis na malinis yan. At hindi ko na nga pinatagal. Naghain na ako para mahusgahan ko na yung sarili kong luto, di ba? Ayan, sobrang sarap niyan. At ayan na, unang subo para sa inyo guys. Alright, thank you Lord. Lasang-lasa ang gata hanggang sikmura. Wala akong masabi, hindi hilaw yung kanin ngayong araw. Ay, napapasayaw-sayaw, kala mo naman talaga. At syempre may follow-up order pa yan ng kanin. Ayun oh, pinipili natin yung magandang parte. At yung kagandahan kasi dun sa sili na green, yung pangsigang, hindi siya ganun kaanghang. Banayad na banayad lang siya, pre. Pero kung gusto mo yung magwawala yung kaluluwa mo, gumamit ka ng labuyo. Pero kasi saktong-sakto lang yung gusto ko, kaya yan lang ang gamit ko insan. Yung sa tamang-tama lang, di ba?
Her husband now dead, her daughter taken.
May anghang, tamang guhit lang sa lalamunan, hindi yung tipong hindi parang hindi ka lumunok ng blade, yung mga ganun.
I really I really that separated people the babies that are not from the bed 6 a.m.
<laughs> Kaya naman kung nag-iisip ka ng ulam ngayong araw, eh huwag mo na nga pag-isipan pa.
With father alone on 100 days in Israel, without sleep and their bed.
Bumili ka na ng gata, baboy, sili, at nasa iyo na yun kung lalagyan mo ng bagoong.
My feeling that family is over there that I don't know how to treat them. I know that there is 9 months baby that without his food, without his diaper.
These are pictures of more children held hostage, shared with Danish television by their mother, Na'am. They're her 8-year-old and 15-year-old girls, and she